If you cannot love your aging parents, all your love are questionable. Pag dumating ang magulang na kailangan nila ng tulong na sustento, ha? Pag dumating ang magulang, ano sasabihin ng mga kapatid o asawa? Bigyan mo na yan, bigyan mo na yan, para umalis. Di po ba? Bigyan mo na yan para umalis. Bigyan mo na yan para tumigil. Sa madalit sabi, hindi ka nagbibigay dahil mahal mo. Nagbibigay ka dahil nagtataboy ka. Ano ibig ko po sabihin? Pwede kayong magbigay ng walang pagmamahal. Pero kahit kailan, hindi kayo pwedeng magmahal na hindi kayo marunong magbigay. Pwede kayong magtiis ng walang pagmamahal, pero hindi kayo pwedeng magmahal na hindi kayo marunong magtiis. Pwede kayong masaktan ng walang pagmamahal, pero kahit kailan hindi kayo pwedeng magmahal nang hindi kayo masasaktan. Pwede kayong mapagod ng walang pagmamahal, pero hindi kayo pwedeng magmahal nang hindi kayo napapagod.